Araw, ito po ang ating panibagong reaction video. Dito sa video na ating ipapakita, mga kababayan, makikita natin kung paano po namumudmod ng pera itong si Manuel Dalipe, yung balwarte nga po ni Dalipe, no, sa kanilang lugar, sa isang piyesta namumudmod ito ng mga damit at tagto-200. Dito natin makikita na talagang napakarami po nilang pera na nakulimbat sa kaban ng bayan dahil wala po silang pakialam na mamumudmod na lang ng pera. Tandaan natin, mula nung nagkaroon po ng mga paninira, black propaganda against kay Vice President Sara at kay PRRD, no, napakagalante na po nila sa kanilang nasasakupan. Nakita nga po sa isang video din na si Congressman Dan Fernandez ay namumudmod, hindi lang 1,000 kundi 15,000 pa di umano ang kanyang pinamimigay. At si Congressman Frasco naman ay umamin, no, na ang kapalit po ng perma ay talagang ayuda na ipinapangako sa kanila at ginawa lamang nila ito dahil ayaw nila na mawalan ng ayuda sa kanilang nasasakupan. So bago natin pahabain ang ating kwentuhan at ang ating pag-uusap, ito, panoorin niyo po ang video ito.
Na balota, pwede? Ha? Cabar este, more surprises. Of course, ta acknowledge kita otra vez el presencia del diaton Yorme John Dalipe, el candidato para congresista na Distrito 2. T-shirts and 200 pesos from Mayor Mannix Dalipe. Of course, taqui tamen kanaton el future congresista del Distrito 1, Pinpin Pareja, y el diaton Vice Mayor, el oloroso, el guapo.
So nakikita natin itong isang nakasuot ng kulay damit. Yan po ang isa sa namumudmod di umano ng pera ayon sa sinasabi at sa mga nagkokomento ng video, ang kumuha ng video na yan. No, na yan daw po ay si Congressman Mannix Dalipe na minsan nangarap na rin, no, na siya daw po balang araw ay upo bilang presidente. Sabi ko nga, no, mukhang marami na pong nahahawaan itong si Marcos Jr. Kasi pati po yung kanilang alipores, eh matindi po ang kanilang pangarap, no? Matindi po ang kanilang mga plano sa kanilang sarili. Kaya ganun na lang sila, kagigil na gigil, ka-obvious, no? Kung bakit gusto nilang matanggal itong mga Duterte, kung bakit gusto nilang ma-impeach itong si Vice President Sara. Diba? Dahil yan pala ang kanilang plano. Kahit yung mga Pinklawan, sa totoo lang mga kababayan po natin, yun din pala mga plano ng mga Pinklawan, no? Kaya halos lahat sila ngayon ay nakikiisa na po sa plano na ipa-impeach itong si Vice President Sara. At isa po sila sa mga pumirma, isa sila sa gumawa ng rally, at ngayon isa po sila sa nagpi-pressure dito kay Escudero, no? Para di umano ay ituloy na ng Senado ang kanilang special session para sa impeachment trial ni Vice President Sara.
At ang kapalit po ng impeachment, no, ay talagang limpak-limpak na pera. Okay sana kung pera nila yan, pera ng mga Marcos, pera ng Romualdez na ipinamudmod sa mga tao, pero pera ng taong bayan. Ang sabi nga po ng isang magaling na kolumnista na si Rigoberto Tiglao, dami pera nito ah, husband of Tourism Secretary Frasco. Kasi si Joke Frasco, no, ay namimigay po ng 1,500, no, at 3,000 daw po, no, sa mga tagasunod niya. So ganun po sila katindi na mamudmod ng pera sa mga selebrasyon. At kagaya ng sinasabi po natin, isa po sa umamin itong si Frasco na siya po ay humingi ng kapatawaran at sinabing love niya pa rin si Vice President Sara, pero isa po siya sa pumirma para sa impeachment kay Vice President Sara. Yan ang kanyang rason. Ang kanyang rason sa pagpirma sa impeachment ni VP Sara dahil gusto niya lang na mabigyan di umano ng ayuda, no, at maipagpapatuloy ang kanilang serbisyong pamumudmod ng ayuda sa kanilang mga nasasakupan. So ibininta po nila ang kanilang integrity at dangal. Integrity at dangal, pareho lang ata yan, no? Kapalit po nitong proseso ng impeachment kay Vice President Sara. Ngayon marami na pong umaamin, no? Kahit anong palusot dito, nakikita natin ni Martin Romualdez, ni Bongbong Marcos, at itong si Sandro Marcos na walang involved na pera dito, napakalinaw po, no, na talagang nakakulimbat sila ng milyon-milyon na pera. Kaya ngayon, todo pamudmod na lang sila sa kanilang nasasakupan. Ang problema niyan, wala po tayong makikitang proyekto or development para sa ating bansa dahil napupunta lamang sa ilang kongresista at ika nga, maliit lamang ang napupunta sa taong bayan. Kung namumigay man sila, okay, tanggapin natin yan dahil pera ng taong bayan yan, pera natin yan, pero mas malaki po ang napupunta sa kanila. Kaya ngayon, hindi tayo magtaka din na yung mga kongresista may mga mamahaling sasakyan na bulletproof, no? Yung iba may sarili pang helicopter, no? Yung iba may sariling, nakabili ng sariling resort, mga bagong malaking bahay sa subdivision dahil po, no, sa kanilang pakikipagsabuatan ngayon, no, sa kanilang pagpapagamit sa nakaupo ngayon sa pwesto, lalong-lalo na sa House of Representatives. Pero ito po yung magiging basihan natin, mga kababayan, lalo na po pagdating na eleksyon, na dapat kung sino man ang ini-endorso nitong Marcos Jr., kung sino man po yung pumirma ng impeachment against kay Vice President Sara, dapat sila po ay ligwakin na po natin. Dapat sila ay hindi natin dapat iboto dahil kung nagawa nilang ibenta kayo, kasi ang rason nila, tumatanggap lang sila ng ayuda dahil sa gusto nilang maipagpapatuloy ang pamumudmod ng ayuda sa kanilang nasasakupan. So parang ibinenta kayo. So ibinenta kayo kapalit ng perma at sinasabi na kayo daw ang dahilan, kayo mga nasasakupan, kagaya nitong nasasakupan ni Congressman Frasco, Kayo daw po yung nasasakupan ang rason kung bakit niya ibinenta ang kanyang pirma sa kapalit nitong pangako na 150 million. Oh, marami pa po sa mga kongresista, no? Kaya kung sino man ang mga kongresista na pumirma, huwag niyo po iboto yan. Kasi malalaman mo talaga na talagang corrupt sila dahil wala pong proyekto na napupunta sa bawat lugar po natin. Pero sila po, no, ang kanilang pamilya, madalas nasa ibang bansa, mamahaling sasakyan, no, mamahaling kagamitan. Pero yung daan, no, eskwelahan, ang mga establishmento sa inyong lugar ay hindi nagbabago at hindi napapaganda. Yung mga farmers hindi nabibigyan ng subsidiya dahil sa kanila po napupunta ang pera ng taong bayan.
The next president of the Philippines is from Mindanao, Zamboanga City, Mannix Dalipe, number 1.